Yan, magandang araw mga kapatid. So ngayon, bumili tayo nitong Shinagawa Interupter Relay para sa busina. No, ikakabit natin dito sa ating Rusi Flex one two five. So madali lang naman siya ikabit, plug and play na lang din.
Nokskie vlog.
Binaklas na natin yung head ng Rusi Flex one two five natin. So ayan, nakita nyo, baklas na siya. So hindi ko lang pinakita sa inyo, no. Pero ituturo ko na lang kung paano at yung mga tornilyo na dapat nyo tanggalin para mabaklas nyo yung pinaka headlight. So dito yan, unahin nyo itong cover na to. Meron siyang dalawang screw yan nasa likod para makuha yung cover. Dito sa side na to. Ayan, dalawa yan, kabilaan. Then para naman dun sa buong headlight, dito pala sa kabila, yan. Tanggalin natin yung apat na yan. one, two, three, four. Then sa ilalim ito. Yan, ito, tanggalin natin yan. Tsaka ito nga. Ay, ito, tinanggalin natin dito para lumuwag. Madali nating matanggal yung isang buo na yan. So ayan, hihilain nyo lang, no? Aangatin nyo lang yung mga mga naka-clip dito. Yan, may mga clip yan eh. Dahan-dahanin nyo na lang, baka ma masira, no? Yan, meron yan mga nakakawit yan sa pinaka-pairings niya. Ayan, no, marumi na pala yung loob. So ngayon, ikakabit natin dito. Kasi nandito sa side na to yung busina niya, hindi natin malalagay pag hindi natin tinanggal. So ibig sabihin, obligado talagang tanggalin yung pinaka-headlight sa mga naka Rusi Flex one two five dyan. Sa mga naka Sparkle one two five, kailangan baklasin natin yung pinaka-headlight. Kakabit na natin, no? Plug and play lang naman to.
A few moments later, two thousand years later.
So ayan, ay kabit na natin, ano. So itapat nyo lang sa negative to positive yung uh, kanyang wire, ano. Dahil pagka nagkabaligtad kasi hindi siya gagana, ayaw tumunog. So ito na siya, yung tunog niya pagka pinindot na natin. Yan, o. Isang click lang, no, di ba? Di katulad nung normal, pwede mong ibalik din, may adjust naman siya dito. Magiging parang normal lang siya. Pag pinindot mo ulit, oh.
Pero pag inikot mo, maganda sa dulo, pinakadulo niya. Pag inikot mo, magiging nag-interrupter nga siya. Ayan. Ganun siya. So, all goods na yan. Sa mga wala pang pampalit ng busina, so okay na tong ganito. Bili lang kayo ng uh, relay na to. Shinagawa relay. So, ayan. So, titibayin na lang natin yung pagkakabit at ibabalik na natin sa dati. So, ayan lang. Thank you for watching. Sana may natutunan tayo dito sa ating ginawa.